Sa kabila ng utos na ipalipat ng kulungan ang tauhan ni Vice President Sara Duterte na si Zuleika Lopez, ilang senador naman ang nanindigan at personal na sumuporta sa kanya. Isa sa sorpresang dumating dito sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City, si Senador Imee Marcos, ang kapatid ng Pangulo na pinagbantaan ni Duterte na papatayin kung sakaling may mangyari sa kanya. Linggo ng hapon nang dumating ang senadora sa ospital. Sinalubong siya ni Senador Bato de la Rosa na nagbabantay kay Lopez. Naging mailap si Marcos sa tanong ng media kung ano ang pakay ng kanyang pagbisita.
Sen, ano po yung gagawin natin ngayon dito, Sen, sa Veterans Hospital, Sen? Sen, bibisita ba tayo kay Attorney Lopez, Sen?
Dumepensa naman si Senador Bato de la Rosa sa mga pahayag ni Duterte na may kinausap na siyang papatay kay Marcos sa kanyang asawa ni si First Lady Liza Araneta at House Speaker Martin Romualdez sakaling patayin siya.
Ay, sila, kinukonsider ka kailangan active threat eh. Uh, maybe conditional threat. Conditional threat. You hurt me, I'll hurt you. Ang ganun lang, di ba? Okay, you hurt me, I'll hurt you. You shoot me, I'll shoot you.
Dagdag pa ng mambabatas, dapat intindihin na lang ang reaksyon ng Vice Presidente sa mga umunoy panggigipit laban sa kanya. Ang iba namang senador nababahala sa mga naging pahayag ng pangalawang pangulo. Sabi ni Senate President Chiz Escudero, responsibilidad ni Duterte na maging ehemplo sa kanyang opisina at sa mga Pilipino. Nanawagan naman ang dating mambabatas na si Ping Lacson ng aniyay political ceasefire sa gitna ng tumitinding hidwaan nina Duterte at Pangulong Bongbong Marcos. Iniimbestigahan na raw ng Justice Department at Philippine National Police ang sinabi ng Malacanang na banta sa buhay ng Pangulo. Ayon sa National Security Council, tinitingnan nila ang mga sinabi ng pangalawang Pangulo bilang usapin ng national security. Nag-ugat ang lahat ng ito sa utos ng Kamara na ilipat ang tauhan ni Duterte sa Women's Correctional sa Mandaluyong City noong Biyernes. Hindi rin yan natuloy matapos dalhin si Lopez sa ospital. Ngayong Lunes, nakatakdang bumalik ang pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability tungkol sa paggamit ni Duterte ng kanyang pondo. Nakatutok ang lahat kung sisipot ba rito si Lopez at ang matagal nang hinihintay ng mga mambabatas, ang pangalawang pangulo. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.